Guys, nandito tayo sa ano, sa mga mahiwagang mga bahay guys. Ayan ang Ayan ang Empire guys. Ayan guys, kunti lang nakatira diyan guys. Kasi kunti lang yung ano, may ilaw. Ayan, guys, yan sa baba guys. Dito kami sa eighth floor guys. Nakalula guys. Ayan guys, yan sa ano yan, sa wings. Hindi makita ang ano dito guys ah. Ay, tumataas pa to guys. thirteen yata to, thirteen, fourteen, fifteen.